four plus twelve.
Hello guys, good evening. Ayan, kakauwi lang namin galing sa ano kaina.
four plus twelve.
Sa S M, namili kami ng gamit ni Bunso.
five.
Ayan guys, so nag-study na siya guys.
Labing lima.
Alin?
two.
Opo, six plus one equals six yan.
four.
six plus one.
eleven plus four.
six plus one.
Hindi, ginagawa ko dito.
Ah, ito sa taas. Ay, ito.
Mm-mm.
eleven plus four equals
four plus eleven, ta, mm, labing lima.
plus four. Na, labing lima. Ang galing. Hindi mo alam fifteen. <laughs> fifteen yun. Ang labing lima.
six plus one, seven.
Hmm, yan ang sagot. Ang galing. So, yan guys. Tingnan mo naman yung sapatos niya guys.
five plus five, ten. Huh? Ito na yung nasagot ko ah.
Hmm, ganyan. Opo, yan lang ang sagot.
five plus five, ten.
Galing. Yan guys. Oh.
five plus five, ten yan, syempre.
Maingat siya sa panta sapatos guys. Kasi yung una kong binili, ganito rin.
eleven plus three,
Ganito rin ang tatak.
fourteen.
Opo. Ganito rin ang tatak guys. Pero yung ano, bago pa rin siya.
ten plus ten?
Ayan o.
Basic lang to, diba? ten plus twenty, twenty.
Opo. Opo. Ah, basic lang yan. ten plus ten. Ayan guys. Oh.
Like five plus two
Ayan.
equals seven.
Spider.
Tama.
Matibay kasi guys. Sulit na.
five plus two.
Sulit na siya. Oh, kita mo. Tapos yung yung presyo niya guys. Oh, sulit na rin.
Isa to.
<laughs> Sulit ang one three. Tapos binili ko na rin siya ng medyas na bago.
nine plus ten.
Hmm. So kita mo. Pakita ko sa inyo yung gamit niyang sapatos nung nakaraang taon.
Nabing, nabing,
Nung kinder pa lang siya guys. Excited na talaga ang aking bunso. Ayan guys, oh. Ito yung bago kong bili sa kanya.
okay, sulat nga ito.
Ayan.
seven, zero plus seven equals seven.
Ang tatak, ganun pa rin. Uh, spider. Matibay at saka maingat sa paa tong aking ano, hindi kagaya ng dalawa kong nag-aral ng college ngayon eh. Sa isang taon, nasa mga tatlong bisis ko sila mabilan ng sapatos.
six, five plus six equals eleven.
Pero ito si Bunso guys, tingnan mo yung unan niyang sapatos nung kinder pa siya.
eleven.
Oh. Yan, bago pa rin, oh. Spider pa rin siya.
one plus one, two.
Mm. Tibay siya.
one plus one, two.
Yan yung luma niya. Pwede pa naman niyang masuot to guys, kaso lang medyo masikip na.
five plus zero equals five.
Sakto pa naman sa kanya. Binilan ko na lang din siya ng panibago. So yun, uh, ito yung bago ngayon. Uh, bago niya.
two, one plus two. Hindi three. three ba yun? Tama, three.
Tugtuwa na siya. Um, excited na siya. Study na.
six plus six, two.
Mm.
Hmm, ano nga ulit?
Kaya thank you Lord sa blessing.
Namigay yung dalawa.
Dahil ito si Bunso nag-aral. Sus marisip.
Hmm.
Nung ako'y nag-aral ng grade one guys, swerte na lang kung may sapatos na
four plus
Sira-sira. Pero itong bunso ko ngayon yan.
one.
Siyempre hindi ko pinaranas sa kanya itong pagkapanahunan niya.
Idi. Oh, sige.
Siyempre ayaw kong maranasan yung naranasan ko guys.
Ano nga ulit yun?
Ito yung gamit niya ngayon. Oh. Bago. Bali twenty, ano to? twenty, twenty-two ang size.
Ito muna.
Ayan. Parehas lang siya ng tatak guys. Oh. Spider. Kaysa sa luma.
six plus nine.
Bago pa rin yung luma niya guys. Hmm. Pwede pa mapakinabangan.
six plus nine,
Uh, alternate na lang niya. Medyo malaki-laki lang ito konti kaysa dito. Hmm.
twenty-five.
Tapos yung mga gamit niya. Hmm.
one plus four, five.
Excited na siya. Kaswerte itong anak ko ngayon kasi kahit paano nag-aral siya.
Sulat naman ako.
Di, mag-ano ka muna dyan. Bukas na tayo mag-study ng sulat-sulat.
Okay.
Ayan, may mga notebook siya.
eight plus, wait lang.
Ayan, kompleto siya sa gamit.
eight, one plus eight, nine.
Hmm. Lato sa bookstore.
seven plus five,
Kaya napakaswerte talaga siya.
naming dalawa.
Maingat siya sa sapatos guys. Akalain mo yung luma niya. Tapos yung bago.
seven plus seven, fourteen.
Ayan. Kaya
seven plus seven,
malaking papasalamat ko kay Boss Mita dahil sa una niyang binigay sa aking sahod, eh, nakabili ako ng gamit sa mga anak ko.
one, two, zero plus two.
Ayan. Yung aking isang, isang college, uh, wala na siyang ganong gamit ngayon gawa nung fourth year college na siya guys.
two plus two, four.
So kung mayroon man siguro yun siyang kailangan ng mga gamit, konti na lang.
seven plus nine, sixteen.
Mga ballpen na lang kasi kumpleto pa naman siya sa gamit. Ayan. O, tuwang-tuwa siya, nag-study siya. Mm. Ayan. Ayan, kumpleto na siya. So, kaya, kaya ko siya binilhan ng mga gamit niya guys dahil masipag mag-aral. Kalain mo, kinder, siya na lang umuwi sa bahay. Hmm. Masipag siya mag-aral.
eight plus six,
Kaya swerte siya. Sapatos niya, mga gamit, pang grade one na.
eight plus six, fourteen.
Isang beses lang siya nag-aral ng kinder.
one, four, four, ay, two plus four, six.
Oh, kompleto na siya sa gamit. May ano pa. Hmm. So, yan. Pau, excited ka na sa pasukan, Pau? Wow, excited na si Pau Pau ko.
Ay, hindi ko pa ito nababasa ulit.
Yeah.
Basahin.
Maya mo. Basta i-review mo lang palagi, anak, para mayroon kang ano. So, yan. Hanggang dito na lang sa ang aking long video, guys.
two plus six,
Excited na ang aking bunso sa pasukan.
eight.
Thank you for watching. God bless. Maraming salamat ulit, Boss Mita.
eight plus
At sa lahat ng mga followers ko guys, maraming salamat dahil Nag-engage kayo sa aking mga ano.
seven, Labing lima.
Sana huwag kayo magsawang sumuporta sa mga video ko. Maraming salamat.
eight plus eight, sixteen.
God bless. Ayan.
three plus one, four.
Unang sahod ni Boss Mita. Thank you guys.